Magandang hapon sa inyong lahat mga kasikap. Ah, ngayong hapon naman ay pag-usapan natin kung paano ah, mag-apply bilang isang delivery rider. Yan, kung ano yung mga requirements na kailangan para maging isang delivery rider. Unang-una na dyan mga kasikap ay yung ah, lisensya. Yan, lisensya natin. Dati noon, tumatanggap naman ng non-pro sa delivery rider, pero nitong ah, lockdown, may mga nahuli kasi na non-pro, kaya pina ano na na maging pro yung ano lisensya ng mga delivery rider. Yan. Tapos motor, yan, papel ng motor yung hindi paso ha. Tapos dapat nakakondisyon yung motor natin. Ang alam ko kasi ngayon, ang alam ko kasi ngayon mga kasikap ay sa Move It na lang kasi ang alam ko eh, na yung tinatanggap nilang tawag nito, uh, year ng motor ay twenty nineteen pataas. Yan. Ewan ko lang ngayon sa Grab pag naging uh, nag-apply ka ng Grab Express kung ganun din, kung ganun din yung ano, hindi ko na sigurado kasi tagal na eh. Pero yung sa Move It kasi, M C Taxi, twenty nineteen yung uh, kinukuha nila pataas. Yan. Baka sa Grab Express baka okay siguro kung medyo umano pa, hindi ko lang alam pag nag-apply tayo sa Grab. Yan. Tapos dapat nakapangalan sa atin yung uh, tawag nito, nakapangalan sa atin yung motor. At kung hindi naman nakapangalan mga tol, halimbawa nabili natin yung mga ang motor, yan, nabili natin, kailangan natin ang deed of sale, yan. At kung hindi naman, halimbawa pinagamit pa rin, pinagamit lang sa atin yung motor mga kasikap, ay yung authorization letter ng may-ari. Kasi ipapasa natin yun sa kanila para ilagay sa ating record, yan, sa profile natin, para alam ng customer kung anong motor ang gamit mo, anong plaka, anong kulay, yan, at kung sino ang rider. Yun yun ang kailangan mga kasikap. Tapos ano pa ba? N B I clearance, yan. Kailangan yan, N B I clearance. Tapos dati parang meron pa yata akong ano, barangay clearance din. Meron parang barangay clearance. Matagal na kasi ako, hindi ko na gaanong maalala mga kasikap. Tagal na rin kasi, twenty nineteen, matagal-tagal na tayo.
Yun lang naman ang mga requirements na kailangan kapag nag-apply kayo. Ah, punta lang kayo sa mga hub. Ngayon, ngayon kasi ang pinaka ano na hub sa applyan ay yung Grab Marikina. Yan. Nandyan din yun. Ah, sa loob, yung kapag ka gusto nyo namang mag-apply sa M C Taxi, may Move It naman dyan. Nandyan lang din yun. Kaya alam nyo na mga, ah, kasikap. Pero kung pag in-applyan nyo yung ano, yung M C Taxi, Move It, kailangan lahat kondisyon talaga yung motor natin. Tapos twenty nineteen pataas. Yan. Yun lang yung tinatanggap nila. nila. Ah, tawag nito, may ano mga requirements ng Move It, lisensya, professional, ah, papel ng motor, yan. Tsaka N B I, yun yung alam ko ngayon eh. Ewan ko lang kung may ano, may pa-freebies pa sila. Yun lang mga tol. At magandang hapon po sa inyong lahat.